Hello mga beshi, pagkatapos nga po namin maglaro ni Tita Chacha ng bato-bato pick, naisipan nga po ni Mama na ilabas yung swimming pool ko. Nagpatulong na nga po siya kay Lolo dahil di nga po abot ni Mama. Ang tagal na nga po na itong swimming pool ko na nasa bodega. Huling gamit ko pa nga po na to nung pandemic. four years old nga po ako nung binili po ni Mama yung swimming pool ko.
Ko.
Tignan niyo naman hanggang ngayon buo pa nga. Sobrang dumi nga lang po dahil na-stuck nga po sa may bodega. Kaya naman lilinisin na lang namin ni Tita Chacha para magamit. Kumuha na nga po ako ng brush at sabon para mabilis luminis. Sobrang tirik nga po na araw kaya sobrang sarap nga po magbabad sa may tubig. Habang nililinis nga po namin yung swimming pool, tinulungan na nga po kami magwalis ni Lolo Odi ng paglalagyan.
Nil.
Nilagay na nga rin po niya yung lumang lona para isapin sa may swimming pool.
Para.
Para nga daw hindi mabutas.
Tas.
Pagkalinis nga po ng lona, nilagay na nga po yung swimming pool.
Um.
Umimpis nga po sa taguan yung swimming pool kaya naman nahanginan nga po ni Lolo. To the rescue talaga yung Lolo Odi ko, thank you po.
To.
Para na nga rin po kami bumili ng bagong swimming pool.
Nag.
Nagbanlaw na nga po kami bago lumusong sa may swimming pool. Tuwan-tuwa nga po si Baby Atina, first time nga lang po niya makakapag-swimming sa ganito.
Sit.
Meron nga pong pumasok na nagtitinda ng merienda kaya naman binili nga po kami ni Mama.
Nahiya.
Kaya na nga daw po siya sa amin, baka daw po kasi pagod na daw po kami kakaswimming. No isang gabi nga po, inaya nga po kami kumain ni Tita Abby sa may M and M Wings, ililibre nga daw po niya kami.
She.
Siyempre, sumama kami mga beshi, sino ba naman yung tatanggi, libre yun. Namimili na nga po ko ng menu nila, meron nga po may birthday, kaya naman nakikanta nga po kami. Pati nga po si Baby Atina nakikipalakpak. Meron nga po silang tindang chocolate, fifteen pesos each. Bumili nga po ako ng apat. Dumating na nga rin po yung mga in-order ng Tita Abby ko. Sinigang na miso, lechon kawali at chicken wings. Nagpray nga muna kami bago kumain. Lord, thank you po sa masarap na pagkain.
Lord.
At sa lahat ng blessings.
As.
Tara, kain po tayo mga beshi. Una ko nga pong titikman itong lechon kawali.
Una. Sunod.
Sunod naman itong chicken wings.
Wala nga po ako masabi kung hindi ang sarap mga beshi. Sunod ko naman po tinikman itong sabaw ng miso. Ang sarap nga din mga beshi, saktong-sakto nga lang po yung asim niya. Hindi nga po halatang nasarapan ako mga beshi. Sunod ko naman po tinikman itong gulaman na panulak nila. O diba ang sarap din? Pagkatapos nga po namin kumain, nagpicture nga lang po kami ni Bibi at Tina. Kinabukasan naman may pumunta nga po sa aming followers mga beshi. Binigyan nga po ako ng flower bouquet na laman gummy. Thank you nga sa magandang bata na to. Nagpicture na nga rin po kami mga beshi. Noong nakaraang araw nga rin po, meron nga din po nagpa-picture sa akin. Maraming maraming salamat po mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi.